Tingnan nyo mga kalangga ito, oh. Bubong ito, oh. Yan, oh, bubong. Saan galing ang bubong na yan? Ay, grabe.
Ito yung bubong ito.
Bubong doon nung kay...
Ito, ito isa.
Ayun, no, yung bubong nun wala na rin. Yung kay Kalingap Awi, yun, no. Oh.
Kaya tayo isa bubong no.
Ha? Yan ba yung bubong niya? Yan dalawa ata. Ay, oo nga.
Yung isa dyan sa may kabila.
Ito po yung bubong mga kalangga ni Kalingap Awi, oh. Ang layo. Ang layo ng niliparan, no? Doon po yung kanya, oh. Ayun, oh. Biro mo nakarating dito, oh. Ang bigat niyan. Yan po, oh.
Oo, doon yan sa ay ng bakal, may bakal.
Ay, grabe, oh.
Ayun, kubo-kubo lang ito, wasak na ito, tinamaan na.
Oo. Ang layo pala ng inilipad mo.
Ay, kakalasin na lang yan, tapos dadalhin doon.
Oh, ikakalas yan, papakalas yan sa kuwan. Oh. Yan ata ang dalawa eh.
Isa lang po, isa lang. Yung isa, hindi namin alam yung isa kung saan.
Andun yun sa kabila.
Ah, doon.
Yung isa kaya nasaan? Hanapin po natin mga kalangga yung isa.
Kaya lang makalas, kami na makalas lang.
Ha?
Kami na makalas.
O sige, hintayin lang po natin ang signal.
Oo.
Kasi ay, nandun yung isa. Nakatay. Ngayon po yung nagsisimula malakas na hangin ano sa labas sobra. Ayan oh, grabe doon sa labas. Grabe. Sana huminto na rin. Ngayong umaga pala po yung dating ng kwan. Kagabi hindi gaano, pero ngayon grabe. So ayan po mga kalangga, good morning. Good morning po sa atin, sa ating lahat. Ngayon po ano, papunta po tayo ng kubo. At galing po tayo ngayon sa bahay. Ngayon ay maagang maaga at nakita po natin itong mga daraanan na napinsala ni Uwan. Ayun, no, pati itong kalsada sarado po papunta ng kubo. Ayan o, talagang Kuwan siya oh. Nagsara ang mga kalsada. Grabe mga kalangga ang perwisyo ni Juan dito. Yung mga kuryente natin, yan no, natumba. Kaya ngayon po walang kuryente. Siguradong matagal bago magkaroon ng kuryente. Grabe. Halos hindi makadaan ang sasakyan. Yung mga kuryente po, mga nakabalagbag, nadagan na ng akasya. Grabe oh. Ito po yung kanto ng kubo, papunta sa kubo. Ayan. Ayan. Grabe. Ito po mga kuryente oh. So nga po mga <laughs> nandito po si Justin.
Wala lang pangyayari sa akin, boy.
Bro, muntik ka na. Gusto kong pumunta sa'yo dito kagabi. Grabe, ano, kumusta yung loob?
Hindi okay. Mapatulong nga ako kayo, no? May malakas-lakas na magbubukas. Mabigat kasi yun.
Sige. Ha?
Tulong-tulungan natin.
O sige.
Yung cabinet kasi bumagsak. Muntik na nga akong tamaan. May video pa nga ako dito.
Oh. Oh.
Hawil baga akong tamaan. Pag talikod ko lang, tapos biglang bumagsak yung cabinet. Nung na doon ako mismo.
Yung malaking cabinet dito?
Oo, bumagsak.
Oh, ano, bigat nun.
Kaya nga muntikan nga ako tamaan. Ano, may nilalagay ako dito sa cabinet sa taas.
Oh.
Umalis lang ako mga 1 second lang, saka bumagsak.
Oh. Ay, wala kang dadaan papunta doon kina Alex.
Bakit?
Sarado mga akasya.
Di yan, baka may makakita tayo. Mabili ako pagkain.
O sige bro, mamaya pag yung kwan, pupuntahan kita dito, anong oras? Anong oras? Kuwan na lang, sigurado na lang mga, ha?
Mga 9, 9, 9, 10. Ay, 8.
Kasi may pupuntahan lang ako. Yung pinapagawa kong bahay din, baka <laughs> nagiba din.
Sige na, tol. Ano na ako pagkain?
Basta pupunta na lang ako dito.
Wala talaga pagkain doon ay.
Para sigurado mga 1.
Oh, pwede, pwede.
Okay? O sige.
Saka lang dito.
So ayan po mga kalangga ang nangyari dito. Oh. Grabe. Ayan po, kunan po natin yung kubo, yung nga po ano. Grabe. Ito po ang nangyari sa ngayon po ay maaga-maaga ngayon. Kuwan pala ngayon. Mag 6:30 po. Yan, grabe ang kuwan ngayon.
Grabe ang nangyari ngayon dito. Yung kubo ni... Ayan po mga kalangga. Ito na ang nangyari sa kubo. Ayan o. Bumagsak. Ayan, walang pinatawad dito. Ayan po mga grabe oh. Dinurog ang kubo. Ayan o. Ay, ito po yung bumagsak. Ito hindi raw kaya ni, hindi kaya ni Justin. Eh, hindi niya na ako ni, pwede ko naman konto. Mamaya po itatayo namin to. Grabe oh. Hindi po pinaligtas ang kubo, dinurog ni Johan. Mamaya po natin titingnan sa taas, tutulungan natin. Tutulungan po natin si Justin. Sigurado sa loob may sira-sira po. Ayan o. Ayan po. Ayun, doon sa loob, butas-butas na kung nakita niyo mga kalangga yan. Oh. Yun sa loob yung nasisilag-silag na yun. Yan yung kubo ni Kalingap Awi. Ayan na. Ang natira lang yung mga poste. Ayun oh. Tingnan natin. Ay nako. Kon po yung kon oh.
Hintayin lang po natin si Justin dahil para maitayo natin yung cabinet. Yung mga po. Amo, mga aso. Oh. Cute ng mga aso. <laughs> Ang cute ng aso. Oh, oh. Halika dito, halika dito. Ang cute-cute nito. Oh, yung isa ayaw magpahawak.
Di man nauga yan.
Pati po itong mangga ng kubo, hindi pinaligtas.
Kaya ugaw niya.
Ayan oh, sa loob.
Pahinak ng puruso ng klase. Arumi.
Grabe oh.
Bubuhay pa di ba garawa dyan? Labuboy?
Yan, umuulan na naman. Ang cute ng aso. Grabe, dinurog. Yung kubo po ni yung kubo oh, tagilid siya oh. Grabe. Tumagilid talaga oh. Lalo na po siguro kung wala itong bakod, ano? Kung walang bakod ito. Kung may kalalagyan yan. Tingnan yung grabe. Sige po mamaya, ano, hintay lang natin si Justin para maitayo po natin yung aparador. Ayan po yung nangyari dito sa mangga oh. Ayan oh. Buti yan lang, pati yung mga kuryente oh, nadali. Ang lakas talaga, grabe yung kwan po ngayon. Yung hangin. Grabe. Pero kung wala pong kwan ang itong kubo, ano, halimbawa walang pader, siguro linis yan. Lahat yan, delikado yan.
Kung kinakapilingan ng kape lang. Kape lang.
Grabe yung mga puno dito, oh, buwal talaga. Buwal na, no? Buti walang, ay, yung bahay, yung pala.
Buti ako hindi po inabot dito.
Hindi inabot.
Mga extra daw po.
Mm.
Yun na, kita tayo dyan. Alam mo na.
Ayan po yung kwan, no?
Yan talaga sa Pinas, hindi ba talaga mga puno, no?
Mm. Kuya, anin mo yung kahoy.
Ha?
Aanin mo yung kahoy.
Wala. Sibakin lang po namin.
<laughs> Ayan. Yan po yung galing sa taas doon, no? Mm.
Puno ng ganyan, no? Kala nga namin, ano to, punong.
Tingnan nyo mga kalang ito, oh. Bubong ito, oh. Yan, oh, bubong. Saan galing ang bubong na yan?
Yan, oh.
Ay, grabe.
Hindi yung bubong nito.
Bubong doon nung kay...
Ito itong isa.
Ayun, no, yung bubong nun wala na rin. Yung kay Kalingap Awi, no?
Lahat niya wala doon sa loob.
Oh.
Kaya tayo yung isa, bubong nyo. Kaya yun.
Ha? Yan ba yung bubong niya?
Baka yan. Oo, isa ito.
Yan dalawa ata. Ay, oo nga.
Isa lang.
Ito lang isa.
Yung isa dyan sa may kabila.
Yan, dyan yung sa kabila.
Ito po yung bubong mga kalang Kalingap Awi, oh. Ang layo. Ang layo ng niliparan, no? Doon po yung kanya, oh. Ayun, oh. Biro mo nakarating dito, oh. Ang bigat niyan. Yan po, oh. Mm.
Oo, doon yan. Sa ay ng bakal. Oh, may bakal pa.
Ay, grabe, oh.
May bakal.
Ay, kung kubo-kubo na ito, kasakit ito, tinamaan na.
Oo. Ang layo pala ng inilipad, no?
Ay, kakalasin na lang yan, tapos dadalhin doon.
Oh, ikakalas yan. Papakalas yan sa kuwan. Oh. Yan atang dalawa, eh.
Isa lang po, isa lang. Yung isa, hindi namin alam yung isa kung saan naglipad.
Andun nun sa kabila.
Ah, doon.
Yung isa kaya nasaan? Hanapin po natin mga kalang yung isa.
Kaya lang pakalas, kami na makalas lang.
Ha?
Kami na makalas.
O sige, hintayin lang po natin ang signal.
Oo.
Kasi, ay, nandun yung isa. Nakatayo pa yung isa. Mm. Eh, grabe, oh. Ayun yung kwento, no. Oh.
Ay, ayun pa po yung isa oh, nandyan. Ang layo ng nilipad oh.
Nasa yung isa.
Ayan pa ata, nakakabit pa.
Ah, nasa loob.
Oo, nasa loob.
Yun lang pala isa. Wala yung isa doon. Sa badang oh. Talsik isa. Nasa loob din. Ayun.
Buti itong pakuhan oh. Yung pako hindi na kuan oh, ayan pa rin oh. Oh, yung pako, ang dami pong, ayan oh. Dami pang pako oh. Ayan oh, ganda. Galing sumibol yung mga pako, mamaya kunin kitang pako ka. Daming pako, mamaya kukunin kita. Marami pa akong misyon ngayon. Okay po mga kalangga, hanggang dito na lang na muna po ang ating kwan ngayon, ang video ngayon. At yun po, may pupunta pa po tayong isa. Titingnan po natin yung pinagawa kong bahay ngayon. Baka kung ano rin nangyari. At yun nga po, inuna muna natin dito kasi nag-alala din ako kay Justin kagabi. Hindi lang ako makapunta dito dahil ang lakas po ng hangin, grabe. Kahit na doon sa bahay, awa ng Diyos, ano po, hindi man na ano yung bahay, kaya lang talagang malakas yung hangin. Kaya nakakatakot lumabas. At saka hindi po makapunta dito basta-basta dahil ang mga sarado yung mga kalsada. Ayan. At mamaya po ano, babalik po tayo dito para tulungan po natin si Justin dito po sa mga gawain dito sa kubo. And marami pong salamat sa lahat at hanggang dito lang. Ayan, maraming salamat po.